O pare, bakit tanghali ka na?
Ang dami kong ginawa, pare. Alam mo naman, ang dami kong border ngayon eh.
Kailangan mo pare, kailangan magsipag ka, malaki na ang pamilya mo.
Oo nga eh. Buti ka pa, pare. Dati-dati, punerarya lang to, pare.
<laughs>
Ngayon, meron ka pang beauty parlor. Valentino's Beauty Parlor. At itong funeral parlor mo, Valentino's Funeral Parlor, lalo pang lumaki. At higit sa lahat, meron ka pa mga lamang loob restaurant. Specialty, mga dinuguan. Hmm, ang galing.
Yan ang kailangan natin pare. Ha? Mag, magsumikap ka. O paano pare, ikaw na bahala rito.
Okay. Saan ka pala punta mo?
O saan pa? Ay, di sa mga chicks.
Ah!
<laughs> Ha?
Okay, sige. Good luck sa chicks mo. Araruhin mo, boss. Sige. Sige. Okay talaga, boss mo.
Sandali lang, nandyan na!
Oh, pagkakataon.
Magbibihis lang!
Ha? Bakit may anan? Marumi yung puso ni Gracia.
Anong ginagawa mo rito?
Ha?
Sino sinisilip mo?
Kala ko Gracia, yung pala disgrasya.
Anong disgrasya?
Manggors, ang ibig ko sabihin, mga Grace, para sa inyo ho yan.
Sa akin ba yan?
Para sa inyo. Oo, para sa inyo yan.
Sigurado?
Oo.
Okay! Halika! Tuloy! Tuloy! Tuloy ka!
Uh,
<laughs> Sige, upo ka! Grace!
ha?
May bisita ka!
Uy!
Si Valentino!
Ikaw pala, pare. Sandali lang, ha. Magbibihis lang ako. Sandali lang.
Sige.
Oy, Olympia! Usi! Magnum! Dali, may pasalubong si Valentin!
Wow, Bossy! Wow! Eh, Chibog! Wow! Hey!
Halika kayo!
Para sa amin ba to?
Pasalubong sa atin ni Valentin!
Yan! Ito, para sa amin ba to?
Oo, para sa inyo lahat yan.
Ito!
Masarap to.
Uy,
Masarap ba ito?
Oo, stay inside.
salamat ah!
Okay.
Doon tayo, tol! Mag-inuman tayo, tol!
Sarap.
Eh.
Tamis!
O sige, oh, kain na kain. Eh, sa, para sa inyo yan eh.
Huy!
Eh.
Dapat ikaw ang napangasawa ni Gracia.
Ha? Eh.
Kaya nga, si Gracia ang sinisisi ko.
Eh, hu- huwag ho kayo mag-alala. Eh, matyaga naman ho ako eh.
Mm.
May kasabay nga ho dyan.
Mm.
Ha? Yun ang matatanda. Ang sabi ho, kung may alaga, may tiyaga.
Tama!
Eh, eh, sa, sandali ho lang, yung mga bulaklak, huwag niyo hong kakainin para kay Gracia ho yan eh.
Oh, tama yan! Tama yan!
Eh, uy, daddy, eh, eh,
Ikaw naman, oo. Alam ko naman yan eh.
Oo, sabi mo!
para kay Gracia ho itong bulaklak eh.
Mm.
Hi, Idol.
Hi. Anong ginagawa mo rito?
Nakiki-joyride sa'yo.
Hindi ako nagjo-joyride, nagtatrabaho ako. Baba!
Eh, Idol, paano ako bababa? Umaandar.
Baba!
Idol, umaandar.
O ayan. Nakatigil na. Baba na.
Oy, paano ako bababa? Nakahinto. Kailangan pagbaba ako, umaandar. Hmm. Dahil doon ako sanay.
Magkakasundo tayo. Kaya, relax ka lang dyan.
Oh. <laughs> Let's go, James. Oy! Idol! Idol! Oy! Dali! Dali! Oh! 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 Ah! Idol! Idol! Sandali! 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 Huwag mo iwan! Huwag mo iwan! Balik! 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 Oy! Wag! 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 Idol! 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 <laughs> Ah, sandali! Sandali! Idol! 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 Ito na ako! Ito na ako! Ito na ako! Idol! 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 Please! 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 Idol! Abunin mo na ako! <laughs> Idol! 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 Huwag mo iwan! Idol! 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 Ah! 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 Dito! Dito! Ay, hindi. Dito!
Pinagmamalaki ko pa naman sa lahat ng babae ron na ang lahi natin magagaling. Genius, matatalino. Katapos, plancha ginawa niyong freezer? Nakakahiya.
Aber, aber, aber. Sige, maghalungkat ka sa mga science books. Sinong scientist na naka-invento niyan? Plancha, naging freezer. Ako lang. Ginagawa ko na nga diploma niyan eh.
Oh, ano mukha ngayon na ihaharap ko sa mga babae ron? Wala na.
Eh, di naman ang iharap mo.
Walang kabilib-bilib sa tiyo.
Mm-hmm.
Mama, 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 mama.
Anong mamaw, mamaw? Eh, si Lobo Sepulturero yan eh. Lobo, Lobo! Halika rito, pumasok ka rito.
Tuloy, tuloy.
Susungaw-sungaw kasi dyan eh. Huli-huli, huwag kang masusulpo dyan. Alam mo naman cemetery banda dyan eh.
Oh, ano kailangan mo? Ha?
Hindi ba bumibili kayo ng gintong ipin?
Ang gintong ipin? Oo, siyempre. Hmm, tingnan mo.
Diba? Tingin, tingin, tingin. Ah, ah.
Um, wala riyan. Andito dito. Ay.
Ang dami naman yata niya. Dami ka. Oo, baka saan mo kinuha to, Lobo, ah.
Anong palagay mo sa akin, magnanakaw?
Ah, gusto mo sagutin kita ng totoo. Oo, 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 pa para, para bumulang, matatakot na kayo. Ito ba yung mga gintong ipin na sinasabi mo? Ang mga mukhang mainam pa, ayos to. Marami ito. Ito ba yung mataas ang kilatis dito?
Oo.
Mm-hmm. Pwede, pwede. Eh, magkano mo ibebenta?
Mura lang.
Parang, parang hindi bumuka bibig pagka nagsasalita. Tignan niyo, ha. Ah, magkano mo ibebenta ulit?
Sinabing mura lang.
Hmm. Spa, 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 spa.
Tanong ulit.
Sige.
Ah, magkano nga?
Sinabing mura lang eh. Oh, ano tinitingin ninyo?
Ay! Bitiwan niyo na ako!